Kakaluka talaga itong mga co-workers ko. Ano naman ang pinagbitay-bitay nila dito, oy! Talagang may thank you Yuli pa talaga. Akala ko naman pala, akala ko, uh, ano, blood ang nasa loob ng ano po, ng bag. Kasi dito sa facility po, pag ilagay sa loob ng red bag, talagang blood yan guys. Titingnan natin kung anong laman nito at saka hindi ko pa nahanap talaga kung sino ang nagbitay-bitay nito po. Sa talagang mga co-workers ko, kahit ano-ano na lang maisipan nila po. Pero nagpapasalamat din po ako kasi ang dami nila po nagbibigay sa mga grasya po. Ano kaya to, no? Oh. Look. Raisins, my favorite. My favorite raisins. Wow, raisins! I love raisins! Sino kaya to, ha? Sino kaya nagbigay nito? Hanapin natin kung sino ang nagbigay nito. Thank you! Sino kaya nagbigay nito? Raisins. I love raisins.
Hello guys, mauwi na tayo guys at nag-iimbesti- nag-iimbestiga tayo kung sino ang nagbibigay ng raisin sa ating door doon sa office. Natatawa ako kasi lahat ng katrabaho ko ngayon today, talagang wala sa kanilang isang nagbibitay doon sa bag na may raisins na alaman nga doon sa red bag. So, ngayon, isa na lang ang hihintayin ko, si Mary Ann na lang Winston ang hindi ko, ang hindi nag-answer. Ito namang mga aking mga kalukuhan kong mga katrabaho, ito si Alex at saka si Felipe, sabi niya, ay siguro ang nagbibigay ng raisins mo dyan si ano, yung pasyente ko nga, yung pasyente ko, ako alam mo, kahit hindi ako naka-floor, maka-floor ako dahil sa special na pasyente namin yan. Kasi pinupuntahan din niya ako sa opisina ko kung sakaling hindi niya mahanap yung C N A niya. Sa at saka tumulong naman siya. Sabi niya, hindi yung namatay na yun, yun ang nagbibitay sa'yo ng ano na yan, raisins na yan. Kasi alam niya na gusto mo yung raisins. Ay, Diyos ko po talaga itong mga katrabaho ko po, mga loko-loko din ba? But anyway, nung Friday, nang bumili ako ng chicken nga last Friday, naghahanap din ako ng, ng raisin noon kasi ilagay ko nga sa salad ko. Ka- kaya lang, ang raisins doon is mahal talaga. So, hindi ko binibili kasi mga eight dollars na yung green, yung green na raisins po na nandyan sa can. So, naghahanap lang ako ng konting ano lang po portion or mga, yung mga liit-liit na mga boxes para yung maliliit-liit na boxes, isang gamit ko lang po yon. Kaya lang, sabi ko kay mister, magpunta tayo ng ibang store dahil nga, ano, dahil nga uh, hindi ako nakabili ng raisins last Friday. Eh, wala naman kaming time nakapunta ng ano po, nakapunta ng store. Nagpunta kami ng store, nalimutan ko rin bumili kasi hindi ko nahanap din. So ngayon, kanina, kaninang umaga, nang, pumal, nang, nung pumasok ako, may nakabitay talaga guys. Nakita talaga ninyong ganyan. Sabi pa naman ng, ng ano, ng Sabi ng maintenance dito, nakita ko yung raisins na yan, uh, mga six thirty pa ng umaga, nandiyan nakabitay na yan doon sa door ng opisina mo. Sabi ko, shout out talaga kung sino talagang nagbitay-bitay ng aking ano ha. Siguro, tanungin ko muna si Maria Torre, baka si Maria Torre, kung sino kaya ang naghiwagang nagbigay sa akin ng raisins. Talagang salamat na lang po, hindi ka talaga naglagay ng ano po, ng note na from lang kung sino ka, okay? So anyway, thank you very much sa raisins po. Talagang kailangan ko yan. Thank you, thank you. Blessing talaga ang talagang mga katrabaho ko guys. Talagang mababait sila sa akin guys. Lang po. Salamat. Bye-bye.